Paulo Avelino, kamuntikan ng umamin sa kanila ni Kim Chiu.
Chikatezz Today.
Yung sa inyo ba ni Kim, eh, totohanan na?
Sa inyo ni Kim, did you fake it?
With Kim, no, I didn't. With Kim, no, I didn't.
Panalo na naman ang interview ni Luis Manzano kay Paulo Avelino, sa kanyang vlog sa YouTube, at syempre, sa bandang dulo niya binitawan ang pasabog na katanungan, at yon ay tungkol kay Kim. Napakarami daw ang nag-message kay Luis, hindi daw nawawala, lalo na sa Twitter saad ni Luis.
Napakaraming nag-message sa akin, Brother Pao. At hindi nawawala, lalong-lalo na sa Twitter.
Kinabahan naman agad si Paulo, sa mga maaaring itanong sa kanya ni Luis, ngunit hindi naman maalis ang pangiti-ngiti niya.
Kinakabahan na ako sa question. Kinakabahan na ako sa question.
Diretsahang natanong si Paulo ni Luis, kung totohanan na nga ba, yung sa kanila ni Kim. At nabanggit din ni Luis ang pagdalaw ni Paulo sa It's Showtime para kay Kim, na ikinatawa ng aktor.
Yung sa inyo ba ni Kim, eh, totohanan na? Dumalo ka pa ng Showtime para kay Kim.
<laughs>
Kinakilig din ng mga fan nila ni Kim Chiu, dahil napag-usapan ang KimPau topic. Umamin si Paulo na nag-adjust talaga siya, dahil ang tagal na raw niyang walang ginawang rom-com, at puring-puri nga niya daw si Kimi. Ayon kay Paulo, same daw sila ni Kim, may mga adjustment daw sa simula, then eventually nakuha na rin nila ang vision ng direktor, at ng mga showrunners nila, mas naibibigay daw nila ng tama ang mga kailangan.
Ganun din eh, parang same like me, parang may mga adjustments rin nung start. Tapos eventually, nung nakukuha na namin yung vision ng director and nung mga showrunners namin, mas nabibigay na namin ng tama yung mga gusto nila.
Very drastic change daw, dahil ang Linlang, it tackles adultery, at may mga bata pang involved. Hindi daw madali, dagdag pa ni Paulo.
Very drastic change because Linlang is really so heavy, tackles about <laughs> adultery, tapos may mga bata pang involved.
<laughs>
Hindi siya naging madali.
Natanong din si Paulo kung ano ang pakiramdam niya na ang lakas ng tandem nila ni Kim.
For them to keep on posting, keep on editing stuff, to keep on tweeting, that takes time and effort. And I appreciate time and effort, so...
At syempre pa may shot and pass na portion, na kapag hindi kayang sagutin, magsa-shot siya. Unang katanungan ni Luis ay kung single ba daw si Paulo. Hindi ito sinagot ni Paulo, dahil nag-shot siya, sabay tawa. Ibig sabihin lang, hindi na siya single ngayon.
Ikaw ba ay single ngayon? <laughs> Woo!
Sunod na tanong, kung may nililigawan ba daw siya ngayon. At gaya ng nauna, uminom din siya, meaning, may nililigawan siya ngayon.
May nililigawan ka ba ngayon? Ano to eh, sundot to sa unang katanungan.
Medyo nakakalito, dahil hindi siya single ngayon, at may nililigawan din siya ngayon. Ngunit para sa mga fan, tama na yun para kiligin sila. Inassume nga agad nila syempre, na si Kim ang tinutukoy ni Paulo. Mukhang nagbigay na nga ng pahiwatig si Paulo, na hindi na siya single. Ikinatuwa ng KimPau fans ang pagiging honest ni Paulo. Buo talaga ang paniniwala ng KimPau fans na mahal ni Paulo si Kim, dahil daw sa tuwing nami-mention ang pangalan ni Kim ay nangguglow ang mga mata ni Paulo. Abangan na lang ang mga susunod na eksena.